Hello and welcome back to my YouTube channel. Ngayon, itatopic natin naman guys yung tungkol sa kung papaano natin or kung papaano ko pala binubuhay yung isang 12 volt battery na na-stuck na or tumigas na matagal na hindi nagamit at wala ng voltage o kung papaano ko siya china-charge. So yung katulad nito. So ayan, gamit lang yung sarili kong method kung saan cellphone charge, I mean laptop charger. So ito siya. So stay tuned to my YouTube channel and click subscribe, and okay, let's start begin. Let's begin. So sa mga meron pong 12 volt battery dyan na hindi nag-charge or na-stuck or ayaw mag-charge kasi matagal siyang na-stuck nga at yun, hindi siya ma-supplyan ng battery kahit na-charge mo siya sa 12 volt na battery. So ang nangyari po dun guys, matagal na hindi nagamit yung 12 volt battery na yun, kaya nagkaganon. So may iba akong nakita ang tutorial na ang iba yung ginagamit, ang ginagawa nila ay may binibiling isang uri ng device which is siguro may kamahalan through online at may instructions pa na para gamitin yun para ma-revive yung kanilang 12 volt battery. So isang uri siya ng device na napanood ko rin sa iba. So sa mga nanonood po dyan na viewers, kung meron po kayo dyan na 12 volt battery na ayaw mag-charge, so yun po yung ating purpose ngayon. So kung papaano natin mai-charge yung 12 volt battery na ayaw na mag-charge sa pamamagitan lang ng laptop charger. So meron ako ngayon dito isang 12 volt battery which is ito ay binigay lang din sa akin ng customer ko, pero isa siyang 12 volt battery ng UPS. So ang naging cost ng UPS, na-stuck yung battery niya ay siguro matagal hindi chinarge yung battery dahil nga diba, yung UPS, ang purpose nun pagka nag-brown out, saka lang gagana yung 12 volt battery niya. So siguro matagal hindi na-charge ng mismong UPS yung battery or baka na overuse to, kaya masyadong nag-drain yung kanyang charge sa loob. So ngayon, yung una attempt ko, gumamit ako ng power supply ng computer pero hindi siya umobra.
So, yung supply ng power supply ng computer ay 12 volts lang. So, hindi talaga, ayaw pa rin siya mag-charge eh, kahit na mataas yung current ng power supply or PSU ng computer. So, nakaisip ako ng ibang idea, bakit hindi ko supplyan ng mas mataas na voltage sa 12 volts. So, sa mga nanonood po na sinusubukan nyong i-recharge yung inyong 12 volt battery, kahit anong 12 volt battery yan, basta kamukha po ng ganito na lead acid, kasi lead acid din ito eh. At ayaw siya mag-charge gamit yung 12 volt na charger, hindi po talaga gagana yon kasi masyadong mababa yung kanyang voltage. So, hindi na yun sa current, diba? So, ganoon naman talaga, diba guys? So, pag kasi tayong mag-charge ng battery, kailangan medyo mas mataas din yung voltage. For example, diba, alam nyo yung battery na maliliit na ginagamit sa mini pan, diba? Or yung nga, nabibili through online, baka yan, i-link ko lang sa picture. So, yung battery na yun na maliliit na ganun, diba? Hindi ako nakapag-ready ng example eh. So, 3.3 volts lang yung supply niya. Pero, bakit china-charge yun, diba? Ng 5 volts. So, para ma-charge mo yung 3.3 volts na battery na yon na maliit, di ba? Yung ginagamit sa mini pan or sa ibang uri ng device ngayon, 5 volts yung kailangan doon. So, ganoon din po sa ating 12 volt battery. Hindi mo talaga or hindi natin talaga marirecharge ito kung 12 volts lang din yung ipapasok natin kuryente. So, kailangan natin na mas mataas dun. So, sa rules ng 12 volts, ang nakalagay sa kanya between 13 volts hanggang 4.5 volts. Pero hindi naman na masama yung 15 volts, kaya nakaisip ako ng isang method na kung saan mas makakatipid ako. Total, meron akong ganong klaseng charger. So, ang ginamit kong pang-charge sa kanya ay yung universal charger ng laptop. So, kung alam niyo na yung tungkol dito, di ba? Meron siyang variable voltage. Ano ibig sabihin ng variable voltage? Pag sinabi po guys na variable voltage, pagka universal na ganito, meron siyang 12 volts, 15 volts, 18 volts, 19 volts, 20 hanggang 24. Kasi di ba, iyon yung common na voltage ng iba't ibang uri ng laptop, di ba? Pero meron siyang fixed na current na pumapalo ng 3 amps hanggang 5 amps. So, napakinabangan ko siya na nabuhay ko yung 12 volt battery na to na galing sa UPS. So, sa papaanong paraan, ang ginamit ko, sinet ko siya. Ito yung ano niya, yung actual niyang charger.
So, yun po yung kailangan natin. Kailangan natin ng laptop charger na universal. Pwede nyo po mabili ito sa Shopee o Lazada ng mas mura. So, search nyo lang po siya. Ito yung kanyang actual na itsura. Yan. So, meron siyang variable na voltage dito na pitan. Meron siyang yung nililipat para merong 12 volts, 15, 16, 18, 19, 20, 24. So, sinet ko siya sa 15 volts. Ayan, tas iilaw yun eh. So, tapos yung pangalawang kailangan natin, meron akong ginawang DIY na clip. So, di ba, yung ibang nagtuturo ng tutorial para mabuhay or ma-recharge yung na-stock na battery, yung katulad nito, di ba? Kung familiar na kayo dito at nakakita na kayo nito, di ba? Ginagamit din sa breadboard to guys, di ba? Yung mga nag-aaral ng IT dyan, tsaka ng Comtech. So, ito yung alligator clip. So, gumawa ako ng alligator clip na merong alikabok. Alligator clip na nilagay ko sa mismong female na alam niyo yung ano ito, di ba? Yung pinaka parang ano, saksakan ng ano, ng for example yung charger ng ABS-CBN TV Plus or ng Affordable, diba? Kamukha lang siya ito. So gumawa ako ng DIY na ganito. So bakit? So kasi di ba, yung charger ng laptop, meron siyang iba-ibang nguso, di ba? Yung nguso yung kamukha sa TV Plus, yung kamukha nito. So ngayon, kung nung ginawa ko to, syempre may kakabit ko yan papunta dyan. Pagkatapos, syempre ito na yung ground tsaka yung B plus or yung BCC na supply na variable voltage. So sinet ko nga siya sa 15 volts, kaya 15 volts yung lalabas sa dalawang supply na to. So yun. Saka nga pala, meron siyang ano itong universal charger, meron siyang iba't ibang uri ng nguso o yung adapter. So ito siya. So ayan. So guys, bakit mas nire-recommend ko to, yung method na to? Kasi napansin ko, mas mura ito, diba? And then yung ibang technician din na nagre-revive ng 12 volt na battery na na-stock, yung gadget na yun, siguro mas effective din naman yun, pero nakita ko siya sa Shopee or Lazada, mas mahal siya ng bahagya. And then at the same time, kung meron naman kayong laptop charger, diba? Kung meron kayong 15 volts na laptop charger, mapapakinabangan niyo yun, sigurado. Gumawa lang kayo ng gantong uri ng alligator clip, diba? Tapos yung gantong uri ng adapter ay ito, mahigit 200 pesos or kulang 300 lang yata sa Shopee o Lazada. So, may pakikita ko sa inyong procedure na ginawa ko na kung papaano ko na-charge yung 12 volt battery. So, stay tuned and pause ko muna. Sige.
Guys. Okay. As you can see guys, sana napanood nyo ng maayos yung procedure. Sorry, medyo hindi nga lang nakatutok yung camera doon sa ating tutorial na yun. Kasi medyo struggle yung paghawak ko ng cellphone. Anyway, kung napansin nyo guys, diba, sinet ko yung charger. Yung charger sa 12, sa, I mean sa 15 volts nung kinabit ko siya dun sa 12 volt battery. So, bakit ko ginawa? Yun nga yung pinaka kailangan natin guys, diba? Kasi hindi natin siya mata-charge kung 12 volt supply lang din yung isusupply natin or kakabit natin dito. Diba? So, hindi natin siya mata-charge kung 12 volt lang din. Kailangan, ang charger talaga, pag chinarge natin yan, hindi yan eksaktong 12 volts. Pag 12 volts yan, pag 24 volts, hindi yan eksakto minsan na 24 volts. Minsan, mas mataas dun. So, iyon talaga yung talagang kailangan. So, sinet ko siya sa 15 volts kung napansin nyo dun sa video, diba? So, nung ginawa ko yun, umokay naman siya. Tapos, iyon, nag-charge siya. So, as you can see, diba? Nung ending ng video, nakita niyo, 15 volts siya. Pero yung simula, 12 volts, iyon yung supply nung nito. So, pero nung una, hindi nga lang na-videohan guys. Pero talagang down talaga siya sa 12 volts. Nung chinek ko ng multi-tester to, nasa 10 volts na lang siya or 9 volts, which is talagang halos drain na drain na rin halos siya. Pero na-revive ko pa siya kasi 15 volts na 4.5 ampere yung pinasok ko sa kanya. So, iyon yung paraan. Kailangan medyo mataas sa 12 volts. Pero at the same time, hindi naman dapat yung sobrang taas na mas mataas dun. So, pwede naman yung 15 volts na uri ng supply para mabuhay o ma-revive natin yung 12 volts natin dyan. So, sa mga may motor din, di ba? Yung 12 volt battery ng motor, so baka makatulong. So, ang ginamit lang natin, universal laptop charger na nagkakahalaga ng kulang 300 pesos sa Shopee. At isa pa, ang kagandahan kasi, di ba guys, kung meron kang laptop, mapapakinabangan ko syempre, ito ay pang laptop talaga. At the same time, nagamit ko rin siya para ma-revive yung UPS 12 volt battery na kaparehas din naman ng battery ng sa motor, di ba? So, 12 volt battery rin yun. At lead acid din siya, di ba? Lead acid din kasi ito.
So iyon, nung kinilip ko na siya, ang nangyari, medyo nagantay ako ng matagal guys, sinabi ko medyo matagal, pero tapos yun, nag-hit na siya. Ibig sabihin, uminit na siya. Pag uminit na kasi siya guys, ibig sabihin, nagcha-charge na yun. And then, nung chinek ko nga siya, ayun, ang kanyang minimum voltage na ngayon ay 13 volts, which is, kaya lang siya nagiging 13 volts dahil mataas yung current ng 12 volt, diba? So, common naman sa 12 volt battery na may mataas na current. So, yun yung reason kung bakit pag tinest natin siya ng multitester, hindi siya eksaktong 12 volts. Bakit 13 volts? Kasi yun, ang nagpapataas sa kanya yung current, kasi mataas ang current ng battery. So siguro yun muna ang ating tutorial ngayon. Sana meron po tayong natutunan dyan. And then please subscribe to Kev's Diary for more computer tips and tutorial about our yun nga, modern day of technology and sa computers at sa troubleshooting ang mukha nito. So, okay, and bye for now.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.